Magandang araw mga mahal kong mag-aaral. Kamusta na kayo? Narito muli si Teacher Ann upang magkwento sa inyo ng bagong aralin. Ang pamagat ng ating kwento sa araw na ito ay Ang Kabayo at Ang Kalabaw. Handa na ba kayong makinig? Isang magsasaka ang nais manirahan sa ibang bayan. Kaya isang araw ay inipon niya ang kanyang mga gamit at inilulan sa kanyang alagang kabayo at kalabaw. Lilisanin na niya ang kanyang dating lugar at makikipagsapalaran sa ibang bayan. Maaga pa ay sinimula na nila ang mahabang paglalakbay. Lula ng kabayo at ang kalabaw ang kanilang mga gamit. Makaraan ng ilang oras ay nakaramdam ng matinding pagod at panghihina ang kalabaw dahil sa bigat ng kanyang mga pasanggamit at dahil na rin sa sobrang init.
Kaibigang kabayo, di hamak na mas mabigat ang pasan kong gamit kaysa sa iyo. Maaari bang tulungan mo ako at pasinin mo naman yung iba?
Pakiusap ng kalabaw sa kanyang kaibigang kabayo. Hindi na maipinta ang mukha ng kalabaw sa sobrang pagod. Aba, yan ang ipinataw sa iyong balikat ng ating amo. Kaya pagtiisan mo yan, bilisan mo. Anang kabayo na lalo pang nagmabilis sa paglalakad at hindi iniintindi ang hirap na dinadanas ng kanyang kaibigang kalabaw.
Parang awa mo na. Tulungan mo ko. Di ko na kakayanin ang bigat ng dala ko. Nanghihina na ako. Alam mo naman na kailangan kong magpalamig sa ilog kapag ganito katindi ang init ng araw. Dahil madaling mag-init ang katawan ko. Maawa ka naman sa akin, kaibigan. Bigyan mo naman ako ng konting panahon para magpahinga.
Ay nako, bahala ka sa buhay mo! Naiinis na sagot ng kabayo at hindi pinansin ang kanyang kaibigan. Makaraan pa ang ilang oras at lalong tumindi ang sikat ng araw. Hindi nagtagal at ang kalabaw ay iginupo ng bigat ng kanyang dala at siya ay pumanaw. Napatigil ang lahat sa paglalakbay dahil sa nangyari sa kalabaw.
Nang makita ng magsasaka ang nangyari, ay kinuha agad niya ang lahat ng pasan ng kalabaw at inilipat sa kabayo na bagya-bagyang lumakad dahil naging napakabigat ng kanyang dalahin. Siya na ang nagdala ng mga gamit na dala-dala ng kalabaw. <laughs> Kung tinulungan ko sana si kasamang kalabaw, hindi sana naging ganito kabigat ang pasan ko ngayon. May pagsisising bulong ng kalabaw sa kanyang sarili. Magsisi man siya ay huli na dahil sa hindi niya pagtulong, nawalan siya ng kaibigan na maaari niyang makasama sa pagbubuhat ng mga gamit ng magsasaka. Ngayon ay alamin naman natin kung natuto kayo sa ating kwento. Sagutin ang mga tanong. Ano ang suliranin na kinakaharap ni Kalabaw at bakit siya nakikiusap sa kabayo? Pangalawang tanong, ano sa tingin ninyo ang naramdaman ni Kalabaw nang tumanggi si Kabayo na tulungan siya? Pangatlong tanong, sang-ayon ba kayo sa ginawa ni Kabayo? Ikaapat na tanong, naranasan na ba ninyong humingi ng tulong? Kung oo, kanino? Napagbigyan ba kayo o natulungan ang inyong hiningan ng tulong? At dito nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli ako si Teacher Ann.